Ayan, so ayan mga boss, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, pupunta naman tayo kay tatay kasi yung ibang seedlings, yan, doon itatanim kila tatay. Tsaka yung iba naman dito. Ayan, tsaka kami rin yung magtatanim ng ano, Madre de Agua. Yan, so ito yung Madre de Agua, guys. Nay! Oh! Ito yung Madre de Agua. Saka ito yung itatanim namin diyan sa baba. Saka yung seedlings naman na ano, yung nyog, kukunin namin doon kasi napagpasya ni Ate Cha na dito na lang itanim. Saka yung ibang mga seedlings din kukunin namin doon. At saka kasama pa rin natin si Yungit Vlog at saka si Jungjung Lifestyle. Saka si Leo yan. Di mawawala si Leo, guys. Yan. Tsaka papunta na kami doon ngayon. At nauna na sila Ate Cha doon. Tsaka si Nunoy Turoy. Tsaka si Brian walang pasok kaya kanina pinapagupitan. Kaya yun, kita-kita tayo doon mamaya. Dol, smile. Smile sa
Yun dong, pag Korean daw dong.
Wala pa kay ko kakuha. Ako na ko mabasa, Ate Cha.
Ah, kay wala mabasa.
Okay, ba ko mabasa pero
Apple, ano sa may apple in Korean?
Kuan. Ang pagsuwat nila, ana.
Ay, ah,
Ana.
Ay,
Ana pagsuot di ka ana.
Ana, ana. May kuwit dire.
S man gud to S. Tapos A.
Apple.
Tapos giyok. Tapos combined vowel wa. Tapos A.
Oh.
Sama na.
Kuwa. Kuwa.
Sagwa.
Oh, sagwa. Sagwa, sagwa.
Ayan.
Hindi na mo malintan, Ate Cha. Kuha gyud gaso.
Gas.
Singer.
So, ayan.
Gaso.
Gaso.
Gaso. Gaso.
Ayan. Ang sunod na mag-aral ng Korean si Leo.
Oh.
Kanila ko ah.
Napa dito dong? Napa. Ayan, ito yung, ayan, yung mga niyog na yan ay ita-transfer ko yan doon sa tuktok ng bundok para ay doon ko yan itatanim.
Ay.
Sige dong. Ito yung mga madre de agua na ipapatanim ko dito upang yun yung makakain ng mga kambing.
Kini ba ako?
Ayan. Then dito ko pinalagay kasi nga may mga kambing dito na pa gala-gala.
Ubod ko to dire.
So dito naman ay dito yung
Kahapon no? Di man to kahapon. Kanila to ah, guro.
Na
Kani day. Ikaw rin daning mga treo kaning sim.
Ha?
Treo sim ikaw rin da.
Paano na to ah? Kamot-kamot lang.
Dito lang sim.
Di madala.
Dala lagi na. Ay lang pagdag lubi.
Wala na dito dong. Napa.
Basta na last na lang.
Mani ato na kano?
Ay kan sa diyan lang sana dong. Kay pwede ra nato madala. Diyan lang sana dong kay ako kanang kuan ba na kanang Avocado ug kuan dong.
Bukado.
Kanang mangga nga apple mango. Apple mango na ito dong.
Duha na, duha ka ako mangga.
Oh, ug duha ka avocado ug duha ka balimbing.
Kulo.
Ang kulo dito ba kay gamay pa kay namunga na. Ya ba? Namunga na.
Dili nakaluto mi
Kaya glot Mata mo is nagapon.
Nagluto mo dong.
Mura ni siya markot kinabuhi ana.
Oo. Chuya eh.
Ang kulo ay kulo.
Gamaya pa ginoon, namungan.
Kaluto ni gahapon. Ito ang is nagahapon.
Napo dito ay gamay kay
Got.
An kini na dire may gamay.
Yan, breadfruit siya, maliit pa siya pero namunga na.
Kuan na siya hybrid. Tanam gor ng nanay no.
Di Marcos yun. Wa mo ka nagreklamong ingani sa mong lamisa. Hay, check. Wala mo ikaon, bebe?
Nanay.
Sa may mga nang mga iro.
Ano kasi pang ay nailusyon ano. Tara, bebe.
Wala tipin na ni tipin.
Kani si kani.
Wala ni. Kamu dai baho. Wa mo gali gipaligo ni Papa.
Man siya kami nung diri.
Sige dong. Pag snack sa
Brian.
May kitchen out ni og sana.
Dagkuan na sa kulo dire.
Wala mo giluto gahapon.
Sa may imong kuan.
Nagilutuan ninyo.
Gahapon.
Kuan na di ay dong hinog na di ay.
Guwang.
Aw kanang hinog kanang guwang.
Guwang. Murag ang ang pa man yung uban.
Mura man siya kamote.
Nang sa man mo ispatay? Hapit mo ako dumot na kan charger.
Masag kamote. Ang kuan, ang
Sige na pag snacks na mo dong.
Kulo.
Snacks na.
Breadfruit. Mekaniko. Ah. Anay.
Di lang unta nimo uwag kusog mo.
Lagi paduol, padulong.
Paduol na. Yan, snacks muna kasi tapos na silang maghakot ng
Gahapon iwan sa diri gahapon.
Wala kusog kay dito dong. Ah, kusog ba? Kusog.
Bray, ubusin mo tayo, bray.
Diya sa nayo.
Pa, tay.
Matagat mo nang
Hapit na imo ka adlawan.
Snacks atay. Tay.
Di na adlawan eh. Ang kuan ang adlawanan ang lubiman. Sa gani.
Di ko ano man yung
Birthday tay. Ano sa'yo ang happy birthday tay?
Di
Kato pa nang kuano? Tulo na kasmana.
Happy tayong birthday. Mag-ihaw lang tanig baki. Laulan no. Rain no. Rain gently falls. So yan, thank you so much kay Jongjong. Ayan si Jongjong. At saka kay Yungit. Kung gusto niyo mag-order ng kuan, i-ano na natin to. Uy, kay, ano, mahal kaya yan dong. Mahal na yan. Alam niyo po ba kung magkano yung cutting ng Madre de Agua? Tag 25. Tag 25.
Ang isa sa unang partner.
One. Pila to eh. Oh, tulo 100.
Kaya mahal yan. Oo.
Depende, depende na sa ba.
Mahal yan. So kaya kung gusto niyo mag-order ng kuan ng isa pa nga ani ng Madre de Agua kasi ang daming magagamit yan, lalo na po yung nag-backyard farming, yung mga baboy, kambing, manok, yung mga manok, yung mga unsay pangalan nga manok doon kanang dagko?
Rhode Island.
Oh, Rhode Island Red kana mga Rhode Island Red ay yun yung kainan nila or yun yung yun yung i-feed sa kanila.
Muna yung mga paborito na. Rhode Island na yan.
Ulan mo.
Mo kuan dire.
Ito na doon.
Oh, dire.
Sige lang, mag-shower lang ka. Sige na doon, kaon na doon. Ulan na doon. Ulan na.
Lol. Abe ba?
Yung man mo inog og Coke Sprite. Yog yog. <laughs> Di ba dako kay kag look up.
Ayaw, ayaw. Ako biya kay kahapot na niya.
Meron di malusig ba no? Oh, naan kang naan kayo.
Pareho lang na.
Isuon ba?
Kana sila?
Ako mangkon sa pagkawan.
Nabulog siya no? Nabulog siya no? Nabulog ba?
Yung mabilis ng
Tay. Nana.
Di ko.
Ano kay si Bayan niya? Man lagi. Yeah.
Lain na tungod inyo ko ba?
Ay, puno ko ay. Ay.
Yan. Yung room ko sari-sari store. Kaya kung mag-order kayo ng kape, sige go. Ryan Attorney.
Mura mura tindahan. Siya ka ba? Nami gihakot na kuan grocery sa ano. Dilata sa kinarton.
Kita mo sa yung kwan. Upload niya.
Okay.
Babae no laki. Ciao.
Kasaw naman na. Kasaw.
Kau daw mo pag ano na.
Ay, nagto kasaw ka.
Papa na daw.
Ipitay, suka, open, ipin, ipin.
Ay, pa, na, pa, na, he, kanita.
Panita. Panita.
Ayan lang. Wala ko sir na. Tumutulo, guys, kasi ano na yung kinakalawang na yung <clears throat> bubong.
Eh, na, tumutulo kasi yung ulan. Pag ulan ulan.
Ay. Mas bungtod dito. Ya la. Katong ano, kung na bagyo-bagyo ba niya. Dito mi ni noon na duara mi kabuk. Kuyawan lagi ko dito. Murag duol na kayo ba?
Next, next.
Ayun guys, umuulan.
Ayan, so ayan mga boss, umuulan ngayon. Tsaka yun, natapos na rin namin na i-diskarga yung ano, na diskarga yung mga tanim, yung Madre de Agua dito kay tatay. Tsaka ayun, pinapaano lang muna namin yung ulan kasi yun nga, medyo malakas. Tsaka madulas yung daanan ngayon, kaya hindi pwedeng ibiyahe yung sasakyan. Ayan. Maulan. Tsaka kahapon na rin maulan. Pero nandito kami kahapon. Naglinis kami dito. And tsaka pagbalik naman namin, dalhin namin yung mga seedlings na niyog na galing sa ano, galing sa bayan, yung dinala namin dito yung nakaraang araw. Tsaka madaming kahoy dito ni tatay, ayan. Mga kahoy yan. Tsaka wala nang ano dito si tatay, kapitbahay, kasi yung bahay dati dyan giniba. Ayan. So, hindi ko alam mga boss kung ano yung nangyari. Basta giniba lang yung bahay. Kaya mag-isa na lang dito si tatay. Pero wala namang problema mga boss kasi may kasama naman siya. Pero ano lang, aso. May tatlong aso sa dito. Tatlong aso. Ayan. So, <clears throat> sa mga susunod na mga araw, baka dito kami magtanim. Pero hindi pa namin alam kung saang banda or lugar itatanim yung Madre de Agua. Saka, baka bukas doon kami sa ano, kampanya doon sa lugar nila Nonoy. So, doon kami magtatanim. Ayan, so abangan nyo.